Bukod sa pagbisita sa Corn and Dairy Innovation Center na matatagpuan sa Marana First, Ilagan City, Isabela, nagsagawa rin ng collaborative meeting ang Department of Science and Technology Region 2 kasama ang LGU Ilagan at IPOPHIL sa nabanggit na lungsod. Sa nasabing pagpupulong, tinalakay ng ahensya ang programs, projects and activities kung saan binigyang diin ni Engineer Mark Hizon, Supervising Science Research Specialist, na ang mga programa ng kagawaran ay nakapokus sa mga teknolohiyang makakatulong upang mapaunlad ang sektor ng agrikultura at mga local businesses at entrepreneurs. Bukod dito, ibinahagi rin ni Engineer Janica Tacazon, kinatawan ng Intellectual Property Office of the Philippines, ang kahalagahan ng intellectual property registration sa mga local businesses at entrepreneurs. Isa pa sa mga natalakay ay ang pagtatatag ng Technology Business Incubator na nakapaloob sa lokal na pamahalaan ng nabanggit na lungsod kung saan layunin nitong makapagbigay ng suporta sa mga magsisimula ng kanilang negosyo sa pamamagitan ng mentoring, networking at pagbibigay ng akses sa mga posibleng resources na magiging daan sa pag-unlad ng ekonomiya. Samantala, nakaplanong ilunsad ang Corn and Dairy Innovation Center sa ika-11 ng Agosto taong kasalukuyan. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!